Libra, tignan natin kung ano yung mensahe para sa iyo ngayong December sixteen to thirty-one. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating T R's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys, okay? We have Scarcity Tactics. This is for you, Libra. Reflecting, okay. So, ganito. Di ba may ginagawa kayo mga strategies? Pero parang feeling mo, hindi pa rin siya, parang walang nangyayari, no? Pero ang dami mo nang ginawa, ang dami mo nang sinacrifice. Mag-reflect ka daw. Tignan mo kung tama ba yung ginagawa mong mga sacrifices, tama ba yung mga ginagawa mong tactics, applicable, applicable ba talaga siya dun sa ginagawa mo na ano, or sa tina-target mo. Yan. Kasi tignan din po natin, kailangan reality kasi. Diba? <laughs> Kailangan yung, yung goal mo nasa reality at yung tactic mo, eh reality rin. Mm-mm. Kaya pag-isipan nyo po yan. Kasi nga po yung iba sa inyo, yes, baka nagsasayang lang kayo dito ng oras, no, sa mga ginagawa ninyo. Tapos wala naman pala kayong mabe-benefit. So sayang po ang oras. Tignan nyo, i-review po ninyo. Magnilay-nilay kayo yung ano na to. Sabihin natin naman buong two weeks na to. Pero, ayan po. We have hooked. Ayan o, sobrang hooked kayo dun sa ginagawa ninyo. Nakakala ninyo may progress na nangyayari, pero wala talaga. Mm-mm. Na, yun, kaya hindi kayo nakokontento. Diba? Kaya din lagi kayong nag-aabang kung ano na ba, ano ba yung mangyayari, yung mga ganon. Tignan natin. Hindi nagsisync, no? Yung iyong, hindi nagsisynchronize yung iyong mga kilos dun sa goal mo. Check natin energy po, Spirit Guide. Kamusta naman po ang energy ni Libra? Sun, Moon, Rising, and Venus. Ayan. Six of Cups. Okay, so parang may mga memories dito no, na nagpa-flashback sa'yo. Parang madamdamin ka ngayong week na to. Ngayong two weeks na to. Oo. Yan, siguro din meron kang ginagawa or meron kang binab- gustong balikan from your past na alam mo na hindi na siya makakatulong sa present mo at saka lalo na sa future mo. Mm-mm. Nagiging sentimental kayo dito. Pwedeng may mga bagay po kayo, may mga tao kayo na ayaw pakawalan sa life ninyo.
Yes, meron po dito pwedeng nagiging controlling kayo. Okay? Pero kasi pwedeng energy din to ng mga tao sa paligid mo, ng family mo, ganyan. Kung sino man yung mga nakakasama mo, pwedeng sila naman yung, ano, yung nagko-control sa life mo. And don't let them. Don't let them control your life. Temperance. Ayan, meron talaga dito. Mm-mm. Either kinokontrol talaga yung life mo, yung mga gusto niyang mangyari sa life mo, kailangan yun yung mangyari. Parang yung taong to, hindi ko alam kung anong, pinag, anong ginagawa niyang pagbabanta sa'yo. Tinetreat ka kasi niya eh. Parang every time nakakalas ka or aalis ka, pwedeng sa, ano yan, sa relationship. So parang naaawa na lang yung iba sa inyo eh, dito sa person na ito. Kaya nag-stay pa yung iba sa inyo. Or merong nakikiusap sa inyo, could be family niya, na hindi mo matanggihan. Tignan natin, Libra. Ayan, baka meron dito someone from your past na ginagamit niya yung family members niya, no, para hindi mo siya iwan, para magstay ka or para bumalik ka sa life niya. Pag-isipan nyo, kasi iba sa inyo kung nakawala na kayo sa taong to, tas babalik pa kayo. Pag-isipan nyo yung mabuti. Tignan natin pagdating naman sa work. Kamusta naman po ang work? We have Six of Pentacles. So, ayan, pagdating naman dito sa trabaho ninyo, galante naman po. We have Three of Wands. Pero kasi, ayan, yung iba po sa inyo, ano, Libra, kahit na meron kayong current job, pwedeng hindi nyo kasi nakikita yung sarili ninyo dito, no? Na mag, um, magtatagal pa kayo. So, pwedeng ito yung last year ninyo. For some of you, pwedeng tatapusin nyo lang yung first quarter next year, tapos aalis na yung iba sa inyo. Madaming offer sa inyo, maraming chance na mag-grow talaga kayo. Pero kung mapapansin mo naman, kung napapansin po ninyo ha, na baka palipat-lipat ka ng trabaho, baka yung iba sa inyo hindi kayo nagtatagal sa work. Parang ano ba, one to two years lang, lumilipat na kagad yung iba sa inyo. Tignan nyo rin, ano ba yung kulang sa inyo? Ano ba yung, ano ba yung hinahanap mo? Okay, kasi mahirap pag ganyan. Or sabi natin, hanggang three years lang yung inaabot ninyo pagdating sa trabaho. Yan po. Tignan nyo. O, ano ba talaga yung hinahanap nyo? Kasi ano din eh, hindi ko alam kung bad record din ba yan sa ano nyo, sa, sa resume ninyo, yung palipat-lipat kayo ng work, ganon. Tignan nyo rin. Mm, kasi meron din ditong energy na ganon po yung pinapakita. Pwede napapag-isip-isip nyo yan ngayon.
Tignan natin. So, okay naman po yung trabaho. At saka okay nga yung kita sa work. Ayan o, pwedeng ma-receive nyo na yung bonus ninyo. Or baka hindi nga lang din bonus, baka thirteenth month pay din, ma-receive nyo na. Tingnan natin pagdating naman sa kaperahan. We have two of wands. Ayun, nakikitaan nyo siguro talaga yung sarili ninyo na may future kayo sa ibang bansa. With this two of wands. King of Cups. Meron ba kayong nakakausap? Ayan, meron kayong ka-deal na foreigner for some of you, Libra. Or someone older sa inyo. Parang yung taong to baka marami tong pangarap or marami tong pinapangako sa inyo. The Lovers. Okay, pagdating dito sa money mo, ano, meron talaga ditong energy ng love life. So for some of you, pwedeng ito na yung nilulook forward ninyo. Kaya din siguro hindi na kayo nakokontento dito sa kinikita po ninyo. Kasi pwedeng nakikita mo talaga, no? At ayan, nafe-feel mo din na may tutulong talaga sa'yo para mas maabot mo yung goals mo or mas makapunta ka or mas kumita ka ng malaki. Check natin. Okay, ayan. Di ko din alam kung meron ba dito nagbibigay po sa inyo, nagsusustento sa inyo. Okay, or pwedeng monthly binibigyan po kayo ng pera. Tignan natin pagdating naman sa business. Kung may business po kayo, Nine of Pentacles, ang ganda po ng business ninyo ngayong two weeks na to. Makakabawi talaga kayo, ayan. So, be hands-on talaga dito sa inyong negosyo. Huwag nyo pong pabayaan. The High Priestess. Ayan. Yung mga iniisip nyo, yung mga ina-attract ninyo, syempre, <laughs> positivity yung i-attract nyo, yung isipin ninyo. Makukuha nyo po yan pagdating dito sa inyong negosyo. Check natin pagdating naman sa family. Queen of Wands. Eight of Pentacles. So, meron dito, sobrang hardworking niya. This could be your mom. This could be your sister. Na family member po. Sobrang hardworking. Hindi ko alam kung ito yung nagpaaral sa'yo, ganyan. Ace of Swords. <laughs> Mm, pero masakit din magsalita yung taong to eh. So, kung may naitulong man sa'yo yung taong to, I don't know kung susumbatan ka niya ngayong week na to. Ngayong two weeks na to. Pero kasi good naman yung energy. So, pwede lang din talaga, no, na kung sino man yung tao na to sa family mo, sino man tong family members na to, ayan, pwedeng mayroon nang kayong isi-celebrate kasi pwede po na, ayan, makuha niya na yung tina-target niya na, ano yun? Yung tina-target niya na position. Pwede rin naman na ikaw yan, kung ikaw yung breadwinner sa family ninyo, kung meron kang pinaaral, Libra. Sa friends, we have Five of Cups. Okay, mukhang meron ditong friend mo na namatayan.
The Fool. Nasa, or nasa, pwedeng hindi ngayon namatayan yung friend mo na to ha. Pwedeng five months ago, ganon. Or five years ago na nga. Pero hindi pa rin talaga siya nakaka-move forward. Parang ramdam nyo pa rin ng mga kaibigan nyo na nalulungkot yung taong to. No? Kaya ito, pwedeng yayayain nyo siyang lumabas, ganyan. Okay, parang gusto nyong i-divert ba yung kanyang atensyon sa ibang bagay. Tignan natin pagdating naman po sa love life. Kamusta naman ang love life ni Libra? We have Justice. Meron tayo ditong King of Pentacles. So, yung iba nga po sa inyo, ayan o. Ayan, kung meron kayong asawa, pwede po na lahat talaga ng pera niya binibigay sa inyo. Libra, we have the Devil. Or the other way around. Yan, meron naman dito the other way around yung ginagawa. Hindi pinapaalam sa inyo na may pera siya. Pero mas mataas yung chance na binibigay po lahat sa inyo. Mm-mm. You know, parang isang ganyan mo pa lang, alam na niya. <laughs> Ibibigay niya na kagad sa'yo yung pera. Mm-mm. Yan. We have the Hierophant. Takot po ito sa inyo. <laughs> Yes, takot to sa inyo, asawa nyo. Okay, tignan natin yung the Devil energy ha. We have Nine of Cups. Ayan. So, ayaw lang nung taong to is mag-away kayo. Kaya po, ayan, kung ano man yung, di ba, kunwari, yung mag-asawa nga, ayan, sino ba naghahawak ng pera, bigay ka agad. Ganun lang po yung pinapakita dito. Wala man ako nakikitang bisyo. Tsaka, kung may bisyo man before, pwedeng iniiwasan na po yan. Kasi nga, mas gusto na maging maayos yung family. Sa health naman, kamusta? Sa health po, kamusta? We have Page of Wands. Okay, so kung meron dito, parang tignan mo, parang nakalaya ba kayo? No? Parang tapos na. Kunwari, tapos na yung therapy, tapos na yung gamutan. So, ayan po, pwedeng bago matapos ang taon na to, tapos na din po yung inyong mga iniinom na gamot, ganyan. Hindi nyo na kailangan kasi pwedeng, yan po, feel na feel nyo talaga na naka-recover na kayo. Ayan. Parang you're very happy. Kasi pwede po na meron dito nagkasakit kayo pero hindi kayo iniwan ng person ninyo or hindi kayo iniwan ng family ninyo. Kaya naman, pwedeng this time talaga, no, this time around, babawi po talaga yung iba sa inyo. Mm-mm. Ayan po. So, tignan nyo rin ha kung sino ba yung mga tao na hindi bumitaw sa inyo, Libra. So, yan lang po. Maraming maraming salamat, Libra, sa walang sawang pagsuporta dito sa aking channel, sa araw-araw na pagbalik. Ayan, kung hindi nyo pa po napapanood, meron na po kayong reading for twenty twenty-five. Nandito lang po yan sa ating channel. Panoorin nyo na po.
At yun lamang po, and I hope no, na iwan nyo na yung mga bigat ng twenty twenty-four. Huwag nyo na yung isama sa twenty twenty-five para naman, sabi ko nga, clean nyo yung plate ninyo para magaan-gaan naman po yung mga dalahin or wala tayong dalahin by twenty twenty-five. So yun lamang po, maraming salamat.